What's up guys? Ako nga pala si BillysGaming. Dito tayo ngayon sa Billionaire City. At ngayon araw ay lilibutin lang natin ang bagong mansion natin sa Sinigang. Tara, let's go!
Review na ni Kuya Kelvin, nire-review niya na.
Hello?
Ito kasi si Bart, sinira kotse ko eh.
Ay, meron pala.
Baka naman, kahit isa lang.
Rinig ako in game.
Tara na.
Rinig ako in game na.
Oo, tol.
Salamat, salamat. Love you, Kuya Kelvin.
Rinig ka.
Tara na.
Tara, tara, tara.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Sana pwede kidnap for ransom sa base, no?
Lang, walang hiya. Nagtutog na kayo.
Bawal, bawal kidnap for ransom sa base. Shootout lang.
Hindi nga, sana nga.
So, ayun nga guys, dito kami nag-chill. Oh, may sopa. Sopa, sopa.
Ano pa yan? Tawag dito?
Dito kami umiiyak guys tuwing na heartbroken kami.
Nakabisaduhin mo pala.
<laughs>
Gago kay...
Tara na.
Tara, okay, bumarel.
Dito pwede barbecue.
Baka mahulog kayo sa hagdanan ah.
Helicopter. Meron din pala dito.
Meron tayong helicopter?
Meron, meron. Basta sa baba.
Okay ah.
Sa baba yung chopper.
Parang ayaw magpapasok, talaga isang daanan lang ah.
Ano, papunta na ako dyan.
Oo nga eh.
Oo nga eh.
Pati nga ako kayo, nahirapan ako, nahulog ako doon kanina eh.
Hirap mag...
Oo nga, dito.
Ano tinuturo mo dyan, patatas?
Chopper natin syempre. No? Napakalaki.
Entrance.
And entrance.
Oh, binabaril tayo.
No.
Pare, wala namang pulis masyado, tsaka EMS.
Oh, may mga.
Tinetesting niya na. Kung tumatagos sa
Hindi, si Kuya Kelvin testing kung tumatagos. Talagang tagos yan.
Ako, may ano pa tayo dito.
O, pagbili ako patatas.
Dito.
Oh, tara, saan naman? Lang yan, may bumabaril kasi.
Tinetesting nila kung sakaling i-raid, di ba?
Trade nga tayo mamaya. Ay, gagangwar tayo mamaya.
Sino?
Kasama si Justin ipapalit ko.
Sabi mo. Sabi ni Bars, gagangwar daw mamaya.
Walang ya. Tatlong monitor.
Oo, ikaw nga nagtatanong sa akin eh.
Mo meron.
Hindi ko nga alam na may gangwar.
Walang ya. <laughs> Yeah. Oy,
Nangya ko.
bakla, wala.
<laughs>
<laughs>
Diyan, nag-edit si Patatas.
Matabaga ako.
Oh.
Mali yung ways ko.
Na-stuck ako, na-stuck. Sinigang, dito namin tinatago.
O yun, no? Oo, dito ako kumuha ng isa kanina, oh.
Ito, napakarami namin dito.
Walang ya, tirik pa nga Sultan ko, isang bangga lang.
Ito, may ano pa. Candy box. So,
Dito, dito, dito. Ano meron dito, patatas?
Ay,
CCTV.
saan? Hindi.
CCTV, no?
<laughs>
bayo, hindi.
Hindi, CCTV yan. Yan yung ano.
CCTV yan. Ang daming TV.
Ayan yung ano, phone side.
CCTV. Oo.
CCTV.
CCTV.
Ang dami
CCTV.
Oo.
Maraming TV.
Basta, yun lang. Tara.
<laughs>
Tumirik.
So, ano naman dito?
Back check ko.
Ah, tignan natin yan.
Ah, isang sala na naman.
Ganda ng mansion ah.
Halatang kwarto ni Mami to.
Oo nga eh. Eh, pag
Office, office ni Mami.
<laughs> At may McDonald's dito.
Kwarto na kami, walang higaan.
hindi, office to, office.
Bakit may McDonald's? Walang yan naman.
Dito na GG kay ano.
Yan.
Tol, kung wari may pumasok sa pintuan na yun, tapos may nakaabang dito sa gilid, tol.
Dito na. Pwedeng magganito dito.
Dito.
Ang laki.
Tagong-tago.
Nasa banda.
Tapos habang tinitignan yung magandang view.
Laki naman ng bahay na to.
Naku po.
Ito, kwarto ko na to.
Naku.
Walang iya kayo.
Naku.
Siya mo lang, Ricardo. Easy, easy lang.
Ito kwarto ko na to.
Secret stairs, tol.
May akyatan pala dito.
Ay, patatas. May nakita ko dito, patatas. Ito ba yung ano mo?
Ay, tol, ito yung natin, tol, yung kayamanan natin.
Patatas. Patatas, nakita mo na to, patatas. Nasaan ka na?
Armory yata.
May babaan dito. Walang iya.
Ganito armory.
May
Uy, may ano dito.
Vault ko nandito. <laughs> Walang iya.
Ito ang aming mga
Ito yung...
Uy, gold bar. Teka lang,
silver bar.
Ito yung mga tol.
Wala ako. Wala akong gold bar.
Ako lang yung mga ginto na.
Oh, eh, may droga pa kami dito. Oh, wag ako kalabayin.
Ay, sorry.
Kalamahin mo bitog mo.
Oops, kumuha ako.
Ay, yung mga relo ko, wag niyo pakialaman ah.
So,
Magram lang kayo pero wag niyo naman kuhain ng walang paalam.
okay.
<laughs>
Napakaangas.
Daming pera, oh.
Diamante ni Tatas oh.
<laughs> So, ayan guys, binabaril lang namin ng pera dito. Oh, di ba? So, tara.
Sarado niyo ng voltahe natin. Oh, di ba? Bakit may sira to? Parang nito.
Binaril
Tara sa taas. Nakita niyo na yung kwarto ko dito, Berto. May kwarto na ako dito. Tumatagos? Tumatagos?
Tagos lahat, tagos lahat.
Walang ya. Yun nga lang.
Kay mami to, kay mami.
Dalawa niya sila ni Saba.
Hindi ba ito mag-aabang lang, oh.
O, walang yan.
Oh, unang ya, tago yung si...
Yan mo yung mga ahas ni Mami, oh.
Ayun nga, walang yan, dami.
Oh, lang yan.
May damit pa.
Ganito kami kayaman guys. O, binabaril lang namin yung mga alahas. So, di ba?
Kupitan natin si Mami.
Oh.
Gusto niyo kupitan natin si
Ito yung dress ni Mami, mga ano niya.
Ayun, ang laki ng TV.
Kupitan natin si Mami, tara. Tara, kupitan natin nanay natin.
So, ganito kami kayaman, binabaril lang ulit namin ng TV. Oo.
Yan, sulatan nyo.
Ano na?
Ano meron dito?
Binura din yung kabilang mansyon? Pinagiba?
Walang yan, CR ulit.
Pinagiba niyo yung kabilang mansyon?
Mga,
Ata, or iniwan lang, di ko alam. Pwede kaya ayun na lang kaya maging rest house natin, no?
Ang dami naman nating rest house. Walang yan naman.
Dito, dito.
Yaman na natin.
Pabalik na dyan.
Kaming rest house, Ricardo. <laughs>
Pwede.
huh?
Ilan na ba rest house natin?
Eh, bumalik lang. Parang bumalik lang tayo eh.
Pakita niyo na ba yung kwarto ko? Hinahanap ko yung kwarto ko, nawala eh.
Ano naman dito guys, you know.
Dito higaan natin.
Ay, kwarto to ni Mami eh.
Eh, kaming mga sinigang dito ang aming kwarto.
Ay, may damitan dito.
Sa kami ni
May damitan
Saan?
Mami.
dito.
Saan?
Dito, ito.
You know.
Saan yan, banda?
Dito, pasok kayo dito.
So,
Dito, ayan.
Saan?
Damitan, oh, ayan, oh.
dito kami nagpapalit ng damit guys.
Wala, saan ba kayong floor?
Tingnan nyo guys. O, dito kami nagpapalit ng damit.
Anong floor kayo?
Dati.
Ah, sure.
Yan.
Ano, ano?
Anong floor kayo?
Di ba guys?
Palitan ng damit.
Ano, ano?
Anong floor yung palitan ng damit?
Dito sa atin, ah. Kasama na ko, di ko alam saan to eh, pero kasama ko si Patatas. Asa ka dito sa kwarto lang, oh. Ito na lang yung kwarto ko, laki ng kama. Bagay sa akin to kwarto na to.
Patatas, meron pala si Mami dito na ano, gold play button, no? Sa YouTube.
Ay, oo nga. Ito pala ang gold play button ni Mami.
<laughs> May gold play button.
Ito.
Walang ya yun, basag.
Patatas yung atin. Patatas yung atin. Nakita ko na sa baba.
Ito yung isa.
Kaya tinatawag kita kanina.
Kanino kaya to?
Kay Tiyo Maisa niyan.
Akin yan, akin yan.
Tiyo Maisa.
Ah, sa'yo ba yan?
Hindi yung atin nasa
Ay, oo,
Hindi, ayun yung kay Tio.
baba.
Ayun yung kay Tio.
kay Tio.
Ayun oh, gold play button.
Saan?
Silver lang to eh. Walang kaya kayo eh. Oo.
Eh, Ano dito?
Yung sa atin, nasa baba.
Bakit din? Eh, kwarto ko talaga to.
Patatasin.
Dito pala ang aming CR guys. <laughs> So may but you know,
Tangina, nakakalito.
Sino ba katabi ko sa kwarto ko? Ang daming kwarto to eh, no? Tingnan niyo yung kwarto niya.
Tangina, di ko na alam nasaan na ako. Nakahilo.
<laughs> Na ako.
Gusto mo makita yung gold play button natin?
Saan kwarto ba yan? Pinakataas?
Oo. Pinakataas to eh.
dito sa ano, dati yung
Kahit wala na rin ng pulis dito, kailangan pa tumalon-talon sa bundok.
Saan dati?
Aray, aray.
dati kanina.
Huwag niyo wasakan yung bagong bahay natin. Papasemento na naman yan.
Oh, may packet oh.
Ang ya, may lumilipad.
Sino yun?
Sino yun?
Putok na ako.
Sino yun? Sino yun? Sino yun?
Naka-shutter. Naka-shutter, Kuruma. Diba?
Baliw.
Ay, hindi. Uniform natin.
Ako to.
<laughs>
Oh, wag mong gamitin yan.
Punta tayo sa helipad.
Wag mong gamitin yan.
Hindi ko pa natuturo.
Uy, wag mo sirain. Mamahal ba bayad niyan sa garage?
Kulang yan, nahulog.
Lang yan. Nahulog nga.
Patay. Patay ka?
Sure ka.
Hindi.
Wala, pilay-pilay.
Ano pala mag-repair?
Ayan.
Ay, pwede ka mag-repair sa labas. Ang galing.
Paano pwede?
Ni-repair ko sa labas. Ayun, ano, maayos yan, Barts. Tignan mo.
Dami.
Wala na.
Shoutout sa mga sumusuporta sa akin ng sila.